Daniel, kahit na anong mangyari, huwag na huwag kang papayag sa gusto niya.
Kuya, kahit mamatay kami, huwag na huwag mo ibibigay kapangyarihan mo sa kasamaan!
Magsitigil nga kayo! Hayaan niyong kuya niyong magdesisyon. Ano, Daniel? Napag-isipan mo na ba? Ha? Na kahit na anong gawin mo sa labang ito, sa bandang huli, ako pa rin ang magtatagumpay!
Magkamatayan ako, magkamatayan, Hermana! Pero hindi mo maaagaw ang kagimat ko! Santana!
Ay! Santana rin!
Wag! Wag!
Daniel? Suko ka na? Ah!
Kuya, huwag ka papayag sa kagustuhan ni Hermana!
Yan pala ang gusto ninyo, ah. Pwes, padadaliin ko ang mga buhay ninyo.
Tama na! Tama na!
Paano na yan, Daniel? Nasa akin na ang agimat mo, pati na rin ang nanay mo, at ang mga kapatid mo. Pati na rin ang babaeng minamahal mo na sa akin na rin. Ah! Kawawang Daniel! Daniel! Ah, bye-bye!
Atoy! Pakawalan mo na ako, Atoy!
Hangga't kumakampi ka pa rin kay Hermana, mananatili ka nakatali dyan.
Maawa ka, Atoy! Nahihirapan na ako. Atoy! Atoy, tulungan mo na ako. Tulungan mo na ako, Atoy. Sige na, Atoy.
Oh! Madali kami ang malinlang, Atoy! Oh! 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 Pakawalan mo ko!
Bogs! Bogs, teka lang!
Oh! Annabelle, sumama ka na sa akin! Sumanib ka na kay Hermana! Di ba gusto mo mahalin ka ni Daniel? Gagawin niya yun! Sumama ka lang sa amin!
Bogs, ano ba pinagsasabi mo? Hindi ako sasama sa'yo. Hindi ako baliw katulad mo, kaya bitawan mo si Atoy!
Oh!
Ano ba?
Kung yan ang gusto mo, edi magsama kayo mga hal! Iwan mo ako, Bob! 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 Bob!